O, yung anak ni nanay nasa D S W D, tapos yun yung an- nanay niyo pinabayaan niyo. Anong klase kayong anak? Tatanda rin sila, Nay. Sana hindi gayahin yung ginawa sa inyo ng mga anak, magiging anak nila. Nay, oo, para hindi mawala.
Po.
Ayan, babalik kami, Nay, ha? Bella. Ito na, binilang kita ng kape. At saka tinapay. Kumain ka. Mm-mm. Mainit.
Tinapay yun.
Mm-mm.
Ma'am, magre-request sana, magre-request sana ako sa inyo ng ano, yung tungkod.
Kain. Ayan. Hmm?
Tungkod.
Ano yon?
Yung tungkod pag naglakad ako,
Ah, tungkod. Hindi na, mahirap na rin kayo makalakad, Nay.
hindi na. Kasi itong balakang ko, masakit po.
Ah, sige, Nay, babalikan ka namin dito para bilang ka namin ng tungkod. Hindi naman kayo aalis dito, di ba?
Hindi po.
Sige, babalikan ka namin dito, Nay, para yung mga tutulong din. Mabigyan ka ulit namin ng tulong. Mm.
Opo.
Wala na po ba kayong panawagan sa mga kamag-anak ng iba?
Yung nasa manggahan, parang awa mo na dapat nga hindi pinagtakwil ako nila.
Mm-mm.
Kasi ang kapatid nila, asawa ko, pinagtakwil ako.
Umiiyak si nanay. Mm.
Kaya ako nandito ngayon. Ah, palakad-lakad sa kalsada.
Mm.
May may nagbigay sa akin na tinatanggap ko.
Mm.
Marami nagbibigay sa akin. Kasi kita ko, kita nila ang kalagayan.
Mm. Kasi kalagayan mo na sobrang nakakaawa po talaga. No, yung anak ni nanay nasa D S W D, tapos yun yung an- nanay niyo pinabayaan niyo. Anong klase kayong anak?
Si ang niya, mga anak niya, aapat na taon nung laang, iniwanan na siya.
Nasa Ah.
Ngayon, nag-asawa naman mm, dito. Eh, namatay na asawa niya. May namatay pa rin siyang isang anak.
Ah.
Ako naman, kaya ako naman hindi mapatuloy sa loob ng bahay namin. Yung anak kong, may anak akong na-stroke, yun ang alaga.
Ah, inaalagaan niyo rin po.
Oo. Ayan, nakita naman niya yung anak kong na-stroke.
Oo.
Eh, kasi ang bahay din naman namin, hindi naman sa pag-ano, kukunti lang ang kwarto.
Buti. Hmm.
Eh, dahil,
Ano, buti hindi siya pinapalis. Nag-o-open pa to na, hindi na.
hindi, eh, nakiusap ako dito. Sabi ko, huwag mo nang paalisin, nakakaawa naman.
Oo, babalikan na lang namin ulit si nanay dito para bilhan namin ng tungkol.
Sa, hindi, sana naman ay matulungan niyo siya. Makauwi.
Oo.
Ang gusto niya ay makauwi siya ng kanilang bayan.
La Union?
Alam niyo.
Mm.
Sige, Nay. Ayan, sana matulungan natin yung mapanood to ng anak nung nagtatrabaho sa gobyerno tapos kayo hindi kayo matulungan.
Opo.
Mm, nasa gobyerno pala yung anak ni nanay, nasa D S W D. Tapos yung nanay nyo pinabayaan nyo, grabe kayong mga anak.
Meron pa lang ng gano'n.
Mm-mm. Tatanda rin sila na, sana hindi gayahin yung ginawa sa inyo ng mga anak, magiging anak nila. Sobrang nakakaawa kayo.
May anak yan sa abroad.
Ah, may anak din sa abroad. Tapos pinabayaan.
May anak din ako sa abroad.
Grabe.
Pangalawa kong anak.
Alam nang nasa abroad na yun na ganito.
Inano namin yung Facebook nila.
Mm-mm.
Pati yung panganay ko.
Wala, naka, nakataos na talaga.
Ah, hindi na, pinabayaan na talaga.
Talagang pinabayaan.
Wala silang kwentang mga anak na. Hayaan nyo na lang po sila, may araw din yan sila.
Pati tatay nila. Pag umuuwi, tinatakwil din nila.
Mm.
Binibigyan ng pamasahe. Kasi naglalasing, <laughs> naglalasing daw yun.
Mm. Mm. Mm.
Kaya nasa man, balita ko,
Taga saan kayo?
Taga ano, Trece Martires po.
nabalita ko, nasa Mandaluyong daw yun asawa ko.
Nakikita niyo lang.
Babalikan ka namin ulit dito na para bigyan pa namin ulit kayo ng tulong. Siguro mga, hindi ko lang masabi pero pupunta kami dito kung anong araw. Mm.
Ah,
Ayan, sana matulungan po natin si nanay mga idol. Dito lang talaga siya natutulog. Ang pangarap ni nanay, makauwi na rin ng lugar nila.
oo.
May bahay naman kayo doon sa probinsya, Nay. Sa La Union.
Wala, yung mga hipag ko.
Hipag, anak.
Anak niya, ang laki ng bahay.
Sana tanggapin kayo ng anak niyo ulit. So,
Pag, ah, pag ako nandoon, hindi ako kasama sa bahay nila. Ano, sa ka- kapitbahay, iba ang nitutulugan ko, hindi sa kanila.
mm, marami na rin kami na
Parang, parang, nandidiri sila sa akin.
grabe naman. Marami na rin kami na interview na kagaya niyo po, pinabayaan din ng mga anak. Mm, mm, grabe talaga. Hayaan niyo na, ibabalikan namin kayo dito ulit ha. Mag-iingat kayo dito. Sana makita ka pa rin namin dito pagbalik namin para mabilang ka namin ng tungkol. Para makalakad kayo. Pero nakakalakad pa naman kayo na ng konti.
Opo, pag ako'y nakainom ng gamot, nakakalakad ako.
Mm-hmm.
Basta nakainom ako ng, ha?
May mga gamot pa kayo dyan. May mga gamot.
Konti na lang, mapapabili ako mamaya.
Ayan. Pag, uh, pagbalik namin dito, nabibilan din natin si nanay ng gamot mga idol. Sa mga tutulong po, ayan, tutulungan natin si nanay sa pagbalik natin mga idol. Para makita, sana makita ka pa rin ulit namin dito na wala na po kayo sasabihin sa ating mga viewer.
Wala na po akong sasabihin dahil nasabi ko na lahat.
Mm-hmm.
Kawawa naman si...
Nahirap na ako magsalita.
Mm-mm. Ingat kayo lagi dito, Nay, ha?
Opo.
Babalikan ka namin ulit dito para sa tungkod na bibili namin para sa inyo. Ayan. Sana mapanood to ng anak ni nanay. Grabe yung ginawa niyo sa anak, sa nanay niyo.
Saan ba mapapanood?
Sa TikTok po, at saka sa YouTube, at saka sa Facebook po. Oo. Ano pong pangalan ng anak niyo, Nay? Sabihin niyo pala para ma...
Si Elma, yung panganay ko, si Elvera. Pangalawa, si Erma.
Anong apelyido po?
Ancheta po. Ancheta po, sa wala pa silang asawa. Lahat na po sila may asawa.
Ah.
Yung bunso ko nagtatrabaho sa, ano, sa gobyerno, Elma.
Elma, apelyido po.
Apelyido, di ko alam apelyido sa asawa.
Yung dating apelyido niyo, Nay.
Yung asa na tatata sa tatay nila, Ancheta.
Oo. Ansena.
Ancheta.
Anseta po yung apelyido. Sana mapanood to ng mga kamag-anak nyo rin, tsaka ng anak nyo. Ayan, babalikan ka namin ulit dito, Nay, ha?
Opo.
Oh, maraming salamat. Kain na po kayo. Bilhin na natin si nanay ng kape.
Salamat po sa inyong binigay na tulong.
Tsaka ano. Oo. Oo, babalikan ulit namin kayo dito na hindi pa yan tapos.
Opo.
Mm. Mag-ingat kayo dito, Nay.
Oo, di.
Salamat po.